Yan, so magandang araw, magandang gabi sa inyo mga kainags, ano, kung nasaan man kayo ngayong araw na to. At nako, sa wakas, makakasama nating muli ang ating mahal na reyna makatapos ang ilang linggo. Kasi nung nakaraang linggo, di ba may sakit ako? Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Nung nakaraang linggo naman, hindi nakasama si mahal na reyna kasi pagod na pagod. Gustong magpahinga buong maghapon sa kanyang nag-iisang araw na day off. Tapos nung last week nga, no, bilis ng araw ma, no? Samantalang last week lang eh, may sakit ako, no? Tinamaan ako ng trangkaso, pero hindi naman malala. Kumbaga pinahinga ko kaagad. Tapos talagang puro bahay lang ako, pahinga. Ang laking tulong na yun pag pinapahinga mo lang yung katawan mo. Yan. Tapos ngayon, awa ng Panginoon. Tama totoo yung sinasabi nila eh, no? Pag may sakit ka, wag mo raw binibaby, wag mo raw ini-spoiled. Kailangan daw talaga maglakad-lakad ka, gumala-gala ka. Ayun, para pawisan ka. Tapos nag-treadmill pa nga ako nung time na yun eh. Treadmill ako, labas yung pawis, grabe. Mula nun, gumanda ng pakiramdam natin, ano, unti-unti. Pero syempre kailangan pa rin magpahinga. At kaya ngayon, ang inyong lingkod nasa harap ng inyong screen. Eto't nagbubunga nga na naman mga kainags, ano. At kasama natin ngayon pala ang ating mahal na reyna. Kiss nga ako dyan.
Bisaya. Huwag na, ano na, epal na naman.
Aray ko, pamira ng...
Epal na naman to.
<laughs> Pag ako nagbablog, hayaan mo ako, ako yung hari.
Ayoko.
Pag naka-open yung camera ko, ako yung hari. Pag mamaya, pag <laughs> sinarado ko na tong camera, lahat ng sampal mo, lahat ng sabunot mo, tatanggapin ko.
Ikaw, hari. Iharap mo sa'yo. Sa'yo mo lang iharap. Eh, huwag na.
<laughs> Bihira. O tara, tara, let's go. Pagbigyan mo na ako, mamaya pag pinatay ko na to, sige, gawin mo na lahat ng gusto mong gawin sa akin. Ang bihira. <laughs> Tara, tara, alis na tayo. Ah, tanggalin mo natin yung sombrero natin.
Santos.
Masyado tayong nagiging gwapo lalo.
Masarap pa yun sila.
Magbukas muna tayo ng kagwapuhan kahit konti lang.
Santos B. Reyes. Bye, Saya.
Ang alin yun?
Si Santos B.
Ang alin?
Reyes.
Alin, ano yun?
I-shout out mo nga.
Oh, shout out daw kay ano, kay sabi ni Mahal na Reyna. Sino yan, ma?
Santos B. Reyes.
Santos B. Reyes yan. Shout out kay ano, kay Santos B.
Ngayon lang.
Reyes. Yan.
Tsaka yung pinapasabi ni Joyce.
Ano yan?
Yung kapitbahay niya.
Ah, kapitbahay niya. Oh, yan.
Kapitbahay niya sa Mac.
Mac, oh yun.
Bonachi? Bonachi?
Anong pangalan? Anong pangalan? So shout out natin.
Richard C.
Oh, shout out kay Richard C. Yan. Yung mga kaibigan kasi namin ni Mahal na Reyna. May mga nakikilala sila.
Wi-Fi connected. Kapitbahay.
<laughs> May mga lumampas tayo. May mga nakikilala sila na avid subscribers daw natin. Oh, syempre, sabi nung mga kakilala natin, hindi kilala namin yan sila Inags.
Kilala namin niya kaya nagpapa-shoutout. So shoutout sa kanila yung mga nabanggit natin pangalan. Maraming maraming salamat po sa panonood.
Richard C.
Yan. Tinetext nila si Mahal na Reyna.
Ngayon ko lang na ano, nasabi sa'yo.
Ngayon mo lang na ano, nasabi sa akin. Eh, ganun talaga, busy ka eh.
Busy.
Ganun talaga, alam mo naman. Yan. Tapos kahapon ma, kung di mo na itatanong, abay may mga na-meet up tayong mga subscribers nung pumunta tayo ng Londonderry. Abay hinahanap ka, kinukumusta ka.
Meron ding ano, pumunta kumain sa Sushi Tushi.
Kailan? O kailan?
Nung nakaraang araw,
O ano sabi?
ano ko, sinasabi na, ano to, si Mahal na Reyna nga daw, dun sa server namin.
Ano? O. O tapos? Ano?
Ayun, pinaano lang, nanonood.
Na-meet mo ba? Na-meet mo yung subscriber?
Hindi ko siya na-meet, pinasabi lang.
Ay, hindi mo na-meet. Pinasabi sa server nyo.
Oo.
Ah, so shoutout po doon sa mga pumunta at kumakain doon sa restaurant nila Mahal na Reyna.
Kumaka sa Sushi Tushi.
Sa Sushi Tushi. Yan, thank you, thank you. Shoutout sa mga taga Dubai na na-meet natin ano, sa Londonderry kay Rene at kay Malu at kay ano yung sa isa. Kalimutan ko na yung pangalan, sorry ah. Nagtatrabaho sa Simmons. Yan, and Simmons sa Londonderry.
Simons. Simon.
Simons ba yon? <laughs> Simmons ako, Simmons, Simons. Tapos hindi ko makakalimutan yung pangalan ng dalawa kasi si Rene tsaka si Malu, no? Kasi yung tito ko, kapatid ng tatay ko, ang pangalan niya ay Rene. Tapos yung asawa niya, ang pangalan ay Malu din. Kaya hindi ko makalimutan yung na-meet up natin subscribers na taga Dubai kahapon. Yan, shoutout ulit sa kanila. At saka sa ano, doon sa na-meet up din natin na family kahapon eh. Meron pa rin tayong na-meet up na family ano. Pagkatapos nila rin at saka ni Malu, na-meet up tayo, tinawag yung pangalan natin habang tayo nagba-vlog sa loob ng Londonderry. So mga kainags, ito na oh, kung napapansin nyo, suot ko na yung ano, yung t-shirt na nabili natin kahapon, di ba? Nirvana. I wish I could like you. All apologies. Yan yung mga kanta nung araw nung 1990s, no? Kasi kata nila 1993, 1994, kaya lang nung 1994, itong si Kurt Cobain, yan no, eh nagpatiwakal, nag-shotgun ng sarili. Yan, sumalangit na ang kanyang kaluluwa. Siyempre, maraming nalungkot nung ginawa niya yon. Eh ganun talaga.
Depression.
Eh, depression, malakas ang depression kasi rito sa USA tsaka dito sa Canada, mga kainags, napakalakas ng depression. Especially pagka winter, nako, napakalakas niyan. Saan tayo?
Laki muna.
Laki muna tayo, sige. Tapos ang sabi nila sa akin man, nung na-meet nila ako, abay napakagwapo ko raw. Bukod sa napakagwapo ko, napakalakas pa ng appeal ko. <laughs> Ako rin.
Baka napakalakas ng bagyo mo, hangin.
Bagyo hangin eh, no? Eh hindi rin ako makapaniwala na sinabihan nila akong gwapo kahit ako eh. At saka hindi mo ba alam, namutla ako noon nung sinasabihan nila ako, mahalata mo sa video pag napanood mo.
Namutla ako nung sinasabi nilang napakagwapo ko raw. Ay, by the way, maraming maraming salamat nga pala doon sa sponsor ng pagiging gwapo natin, mga kainags, ano. Ayaw magpabanggit ng pangalan eh, yung lagi nagbibigay sa akin ng mga ano, ng mga beauty products. Kaya siguro lalo akong gumwapo.
Haven's Beauty Hub.
Hindi nga makapaniwala, bigla akong gumwapo eh.
Maganda yung product.
Ay, oh, maganda yung nagbigay sa atin ng 24 karat gold na ano no, pangmukha.
Ginagamit mo na.
Oh, syempre, kaya nga lalo akong nadagdagan ng mukha eh. Ay, mukha <laughs> ng yabang eh.
Ay, parang
Ay, yung yabang ng Abi, syempre naman.
kumikinis na nga yung mukha ko. Parang hindi na espalto.
Ganun talaga eh. Tumahimik ka nga dyan. Bihira ka, ikaw ang mag-drive dito.
Dati espalto, no?
<laughs> Kaya nga nagpapasalamat tayo sa sponsor natin. Ayaw magpabanggit ng pangalan. Maraming maraming salamat ulit. Sana to lumago ang iyong business. Yun na lang ipapanalangin ko, sana gumanda.
Sabihin mo na lang yung ano niya.
Eh mukhang ayaw nga rin eh.
Para doon sila umorder.
Oo, dun umorder yon kasi
Sa Haven's Beauty Hub 17.
Ano?
Haven's Beauty Hub 17.
Havens Beauty Hub 17. Yan.
Pag gustong umorder,
Pagka gusto niyo umorder, order lang kayo dyan mga kainags, ano.
message lang minsan.
Message nyo lang siya. Ayan. At syempre, dito na tayo sa Lucky Supermarket. Kiss nga muna ako sa asawa ko. Napakaganda. Miss na miss ko na.
Maganda.
Oh, giliw ko, miss na miss kita.
Tama na, tama na, tama na, tama na, tama na. Tama na, huwag ka na kumanta.
Sana'y lagi tayo. Hindi, papabango muna ako. Sandali lang ha. Kasi baka may Ha?
Bibig mo, pabango ka ng bibig mo. Medyo mabaho.
Gago. Tangina to.
<laughs> Kaya,
Tangina gago.
salta kang salta eh. Ano mga ano.
Huwag ka maniwala kay Mahal Arena, no?
Hindi totoo. Naamoy ko.
Nag-toothbrush ako.
Humalik ka sa akin, di naamoy ko. Ano ba yan?
Puro lagi talaga lagi mo akong binebenta. Ito may mouthwash ako. Nag-mouthwash na ako kanina bago umalis mga kainags, ano.
Wala akong magawa.
Alam niyo naman to si Mahal na Reyna eh. Pag nakaharap sa camera yan kung ano-ano mga sinasabi. May mouthwash ako dito, handa ako lagi. At teka muna, magpapabango muna tayo mga kainags kasi baka mamaya ay may meet up na naman tayong subscribers. Alam niyo naman. Kung sa video eh napapanood nila tayo na mukha tayo ng gigitata, hilahod.
Wala ka ng pabango. Bili tayo ng pabango sa ano. Titingin.
Ay kung bibilan mo ba ako, bakit hindi?
Ay, hindi.
Sponsor.
May pera ka, may sarili akong pera.
Di ba? Kung sa ibang mga viewers natin eh, tingin nila sa atin ay mga nanglilimahid tayo sa kadumihan, nanggigitata. Pero syempre, pag nakita nila tayo ng personal at nalapitan nila tayo ng personal, eh syempre kabaligtaran pala ang kanilang akala.
Totoo naman. Tang bata. Oiling, oiling.
Hindi na, wala, mabango na yan oh. Ganda na nung binibigay sa atin ng ating sponsor eh. Lalo tayong nag-i-improve sa kapugihan. Huwag ka, makapagmumug nga muna. Pabuksan. Ay, ito bukas na pala to. Mahirap palang buksan to. Dali lang mga kainags at alam niyo naman si Mahal na Reyna eh. Makapagmumug nga muna.
Sus. Hindi ka talaga ng ano. Kaya nagagalit sa ano, pati nga lang alam mo ka, titigil ka. Tama na, tama.
Yan, dito na tayo sa loob ng Lucky mga kainags. Kuha mo tayong tubig. Dito tayo. Sana walang kumukuha ng tubig, walang kaagaw. Let's go. Walang kaagaw sa tubig. Kasi minsan ano eh, kailangan mo maghintay kasi may unang nag-iigib. Ah, meron doon. Oh. Ayun, sa dulo. Pero mukhang patapos na. Magluluto ng spaghetti si Mahal na Reyna mamaya. Yan. Kasi birthday nung panganay na prinsesa natin ngayong araw na ito mga kainags. So, special na special kaya gusto maghanda ni Mahal na Reyna. Kahit spaghetti man lang daw eh makapaghanda. Tapos mamaya mga kainags, mamayang alas 5, susunduin kami ng ating panganay na prinsesa. Kasi ititreat kami sa kanyang kaarawan. O di ba? Saan daw tayo kakain mamaya? Hindi pa namin alam kung saan kami kakain ano, pero ililibre daw kami ng ating panganay na prinsesa. Tapos nagpa-reserve pa siya nung ano, yung sine, eh. Manonood kami sa sinihan. Yung nakahiga daw, yung nakahiga, nakaganon. Ay, iniwan ako ng asawa ko, sandali lang mga kainags. Ha. Yeah, so bibili lang ng cake dito si Mahal na Reyna para sa panganay na prinsesa.
Ano bang masarap?
Ano? Saan ba dyan?
Hindi ko nga alam eh.
Anong gusto mo? Mamili ka lang dyan ha. Akong bahala, ako magbabayad.
Sure ka?
Hindi, yung credit card mo gagamitin ko. <laughs> Pili ka lang dyan ha. Yeah. Yung Mahal na Reyna, tinagalog yung tendera. Sabi ng tendera sa kanya, hindi raw marunong magtagalog. <laughs> Tawa si Mahal na Reyna eh. <laughs> Yeah, so babalikan na lang namin kasi mag-grocery pa kami sa superstore. Baka kasi matunaw eh, no? O tara, let's go. Ano ma? Ha? <laughs> Nagbaluktot-baluktot ang English si Mahal na Reyna.
Nagbaloktot-baloktot. Akala ko Pilipina kasi karamihan Pilipina doon, di ba?
Ano sabi mo sa kanya? Tinagalog niya sabi, ano sabi mo?
Sabi ko, pwede kong balikan mamaya. Sorry, I don't speak.
<laughs> Tapos parang hindi mo na alam yung sasabihin mo, no? Parang sabi mo, ay sorry.
<laughs> At least, sorry ko, di ba?
<laughs> Tapos ano sabi mo nung in English mo? Ano sabi mo?
Ayoko sa'yo, anahin mo na naman ako.
<laughs> Sabi niya siguro, I'll wait 1 hour. We just gonna left in here.
No, no, no.
<laughs>
Tumira ka na naman dyan.
Amira, ngayon lang ako makakabawi.
Ay, sabi.
Sasamantalahin ko na. Dito, yun, ay sorry. I'll wait later. I'll be back at 1 o'clock. <laughs>
1 o'clock.
1 hour. Amira.
After 1 hour.
<laughs> It's time naman para gumanti kay Mahal. Dito tayo, ma.
Oh, magaling na ako mag-English.
It's time naman para gumanti kay Mahal na Reyna. Oh, jeez.
Oo. Eh, ikaw nga eh.
<laughs> Makabawi man lang. Yan. <laughs> Tara, tara. Kaya. Ako, yari ako nito. Sabunutan na ako nito mamaya ng konti. Tahimik na tayo mga kainags, ano? Mamaya na yung pambubus ka natin kay Mahal na Reyna at baka biglang sabunutan tayo nito. <laughs>
May cake, may spaghetti, o diba?
Ha? Ay, oh, spaghetti yan, oh.
Cake, spaghetti, okay na yun.
Spaghetti, magluluto ng spaghetti si Mahal na Reyna para kay panganay na prinsesa. Tapos
Last year hindi siya nag... <laughs> Last year wala kami dyan.
ano? Oo nga pala, last year kasi wala sila rito, nasa Pilipinas sila, umuwi silang Pilipinas. Tapos magluluto na, ay may cake na binili si Mahal na Reyna. O, di ba? Ayos na yun.
Kakain naman tayo sa...
Oo, kakain naman kami mamaya sa labas. Pero mamaya yung content na ititreat tayo ni panganay na prinsesa, gagawan ko na lang ng ibang content yon. Sa susunod nyo na mapapanood yon. At kami pupunta muna sa superstore ni Mahal na Reyna para ituloy ang aming pag-grocery. Yan, grabe no. Sobrang nabibilisan talaga ako sa araw, sa panahon. Parang nung isang linggo lang. Andun lang ako sa bahay, no? Mag-isa ka lang ng grocery noon, di ba? Ano? Tapos pinagluto ako ni Mahal na Reyna ng ano, mainit na sopas, chicken. Ah, hindi ano yun? Arroz caldo. Laking tulong, no? Pag may sakit ka talaga eh, no? Mas gusto mo yung mainit na may sabaw, mainit na arroz caldo. Malaking tulong yun. Hindi kasi ano, yun lang yung mga kaya mong kainin, mga light. Hindi pa mahirap kumain ng mga heavy meal pag may nararamdaman tayong hindi maganda. I'll be back an hour. Oh, di ba? Let's go. Dito na tayo sa Superstore mga kainags. Tayo'y bababa na naman. Kasama natin si Mahal na Reyna. At makipagkulitan kay Mahal na Reyna.
Ano naman siya kulitan.
Yan. Siyempre naman.
Siyempre naman.
Kay pati yung sasabihin ko, alam mo na eh, no? <laughs> O tara, ano pang hinihintay natin? Pati si Mahal na Reyna mga kainags, ano, napapansin niya yung mga paninda dito ay puro pang winter na, pang fall na. Sabi ko sa kanya, huwag kang mag-alala, araw-araw naman pagkasama mo ako parang winter. Sa sobrang lamig, sobrang lakas ng hangin ang kasama mo. Parang napapansin ko mas masaya si Mahal na Reyna nung nakaraang Tuesday.
So, siyempre.
<laughs> Nung mag-isa lang siya na grocery, hindi ako kasama. Parang mas masaya siya. <laughs> Masaya ka ba, ma? Ha?
Para masaya talaga.
<laughs> Ay, hira naman to. Ako rin nung nakaraang Tuesday nung mag-isa lang tayo na grocery, parang masaya din ako mga kainags. Parang ang bilis ko mag-grocery. <laughs> Hindi, love ko yan si Mahal na Reyna. Mahal namin ang isa't isa, ipapakita namin sa inyo. Ako naman talaga.
Ngayon na naman siya.
Ay, ikaw naman. Hindi ka na mabiro. <laughs> Tara, tara, tara.
Oo naman.
Aha, pahabol ka pa. Yan, tapos na tayo mag-grocery dito sa Superstore mga kainags at sisibat na tayo. Tingnan natin kung saan pa tayo pupunta ni Mahal na Reyna. Ma, saan tayo pupunta? Ha? Saan tayo punta? Ah, kukunin natin yung cake. Yung iniwan natin cake dun sa ano.
Mukhang hindi naman maganda yung araw ngayon ah. Nakatago na naman si Haring Araw oh. Medyo makulimlim. Ayan oh, diyan ako lagi bumibili ng alak oh. Nung manginginom pa tayo mga kainags ano? Yo. By the way, ano nga pala ngayon? August 27 mga kainags. August 27, 2024. Araw ng Tuesday. Pero mapapanood nyo na to bukas. Araw ng Wednesday. At ito yung pang-apat na taon ko nang hindi umiinom ng alak mga kainags. Ano, salamat naman. Nakatakas tayo sa espiritu ng alak. At si Mahal na Reyna ay masaya rin dahil
Wala nang gumagapang sa sahig.
<laughs> pag nalalasing, di ba?
Walang naninira ng pinto.
<laughs> At saka ano, wala ka nang gigisingin.
Walang humihiyaw lagi.
<laughs> Ang bira eh, syempre lasing nga eh.
Nanghihiyaw lagi.
Ganun talaga pagkalasing.
Lasing.
Yan. <laughs> Syempre unang-unang masaya si Mahal na Reyna. Masaya din ako syempre mga kainags. Nakatakas na tayo sa espiritu ng alak. Ay, salamat. Dahil sa gout, huminto tayo sa pag-inom ng alak. Gout, matindi kasi. Mahirap magkaroon ng gout pagka lumala at hindi natin natigilan. Yan, dito na tayo. Dito na tayo magpaparada.
Iwan ko na lang ito.
Ha? Sige, sige, sige.
Iwan ko na to para wala akong bilhin.
Oh, sige, para nabilisan mo ma, ha? Baka matunaw pa yung cake natin. <laughs> Yan si Mahal na Reyna. Yan, yan, yan. Takbo, takbo, baka madapa ka pa. <laughs> Ano kaya kung madapa si Mahal na Reyna dyan, ano? Kuhang-kuha sa camera natin, no? <laughs> Tatawa rin yan pag nadapa. Pagbangon niya, tatawa yan. Okay. <laughs> Sasabihin niya, ay, ang taas naman kasi nung gutter. <laughs> Ayun yung gutter, ang taas eh. <laughs> Masama niyan yung ano, no? Meron kang kinakaing ice cream, tumatakbo ka, <laughs> tapos nadapa ka. <laughs> Tapos yung mga nasa harapan mo, nakatingin lang sa'yo, na-shock din, ano, natulala nung bigla ka nadapa. <laughs> Dati may ganyan ako, meron ako nililigawan dati nung elementary ako. Sa San Jose Occidental Pilot Elementary School. Eh syempre uso yung ano nun, yung sorbetes, yung dirty ice cream, di ba, sa mga public school. Abay, takbo siya nung nandun kami, nung nakita niya ako nandun ako, siguro nahiya. At na ano siya, nahiya. Ay, si Mahal na Reyna. Hop. Ano yan? Ayos. Yan yung cake natin binili ni Mahal na Reyna. Teka muna, mamaya natin tuloy yung kwento natin. Ayusin ko muna to si Mahal na Reyna. Yan. Ano?
Sarap yan ah.
Ay, naku, kakandungin ko na lang kasi nag-aano siya.
Ah, sige, sige.
Wait lang, wait, wait.
Ayos, ayos. Sarap, sarap yan. So yun mga kainags, ano? So nung yung nililigawan ko, nakita akong nandun ako.
Ay, shit. Gumugulo.
Parang nataranta siya, nag-blush syempre, parang kinilig. Abay tumakbo mga kainags, ano? Syempre parang nahiya siya na kumakain siya, nakita niya nga ako.
Ano naman yun?
Nung high school, nung elementary. Tumakbo siya mga kainags, ano? Eh yung tinatakbuhan niya, yung dinadaanan niya, may mga ugat ng puno, nakausli. Aba, tumama yung paa niya ron mga kainags, ano? Talagang yung unang <laughs> bagsak niya, mukha niya talaga, tapos gumulong-gulong pa siya. Natulala ako noon. Hindi nung elementary ako. Tapos yung ice cream na kinakaya, tumalsik din. Gumulong doon sa may, eh, syempre nung araw, eh, lupa pa yung mga ano nung elementary, nung public. Yung ice cream niya kinakainan, gulong din. Tapos nung nadapa siya, tumingin siya sa akin, yung bang napahiya siya. Tapos umiyak siya. Ay ako rin, natulala rin ako eh, napaganon din ako eh. Oh. Grabe, naalala ko yun. Tapos yun, magmula nun, wala na, hindi na ako pinansin, parang nahiya na siya. Busted na. Di pa nga nakakaporma, busted ka agad. Paalis na nga. <laughs> Hindi naalala ko lang. Paano kaya ikaw yung dala mo yung cake, nadapa ka doon? <laughs> Ano mangyari? Halimbawa lang, dala-dala mo yung cake mo. Pagbaba mo doon sa gutter, nalaglag ka. Anong <laughs> mangyayari? Ma? <laughs> Siguro sa hagalpak ang tawa ko. <laughs> Salbahe, no? Tara, dito na tayo sa bahay mga kainags. Tara ma. Oh, humanda ka ha. Handa ka yung mga aso.
Baka magdamba.
Dadambahin ka niya pag binuksan natin to. Ayan, ayan.
Kaya nga bilisan mo, anahin mo agad.
Ah, sandali. Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Ayan na, ayan na, ayan na.
Hi!
Ayan na, ayan na. Hala, hala, hala.
Hi!
Hala, pasok mo na yan, pasok mo na yan, pasok mo na yan.
Pasok ka na muna sa...
Oh, sige, sige, sige. Oh, oh, oh. Naghahanap ng pasalubong nila. Ana! Ano na? Ano na? Ano na? Ha? Sandali lang, sandali lang. Ano, sandali lang, sandali lang. At nagluluto si Mahal na Reyna. Tingnan natin niluto niya pangsahog sa spaghetti yan. Oh. Mamaya na tayo pumunta dyan. Tara. Bango! Yan. So ito na yung finished product ni Mahal na Reyna, mga kainags. Ano? Naku, napakasarap. Paano ba yan? Kakain na tayo. <laughs> Pero haluin muna natin, syempre. Yan. Thank you, ma. Mahal na mahal mo talaga ako. Diba? Sarap, oh. Kanina, nung niluto pala ni Mahal na Reyna to, amoy ko na yung sarap. Niluluto niya yung sauce. Sauce Mariosep sa sarap. Ayan, oh. Ngayon, eto na, mga kainags, oh. Naku po, Panginoon, patawarin tayo sa sarap. Sarap, grabe. Thank you, ma.